Risa Hontiveros, nandiyan.
Sino, Pastor?
Yung kaibigan natin.
Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy.
Pasok lang na balita na huli na si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy.
Isang malaking kontrobersyal ngayon na si mabuting Pastor Apollo Quiboloy ay kusa ng sumurinder sa otoridad sa gobyerno. Si Pastor Quiboloy ay millions of members kung saan may ilang mga tiwaling membro at kinalaban siya. Alam naman natin kapag ang isang alagad ng Diyos ay mayroon talaga silang matinding pagsubok na kinakaharap. Kung matatandaan natin, ang 12 Apostles ni Jesus ay nakaranas din ng kalupitan ng mga tao noon. Si Pastor Apollo Quiboloy ay kilalang kilala dahil sa kanyang mga ari-arian sa Davao, nagsinglakihan ng cathedral, andyan yung Garden of Eden, sobrang ganda at kumpleto ito sa lahat at kung titingnan nating malaparaiso ito sa ganda, maayos at may mga magandang tanawin sa paligid nito. Sa ganun pa man, naging mabuti at tapat ang kanyang membro sa kanya. Si Pastor Quiboloy ay may angking power daw ito na bigay ng ama sa kanya at marami namang namangha at mayroon din tumututol dito, isa na dito si Brother Eli Soriano ng MCGI. Pahayag ni Brother Eli, hindi raw totoo ang mga sinasabi nito dahil daw ay may mga palpak daw ang hula nito. Naging kaibigan rin ito ng dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte pati na ang Vice President ngayon. Matatandaan natin na isa rin siya ang tumulong kay Bongbong Marcos para manalo at ngayon ay presidente na ng ating bansa. Kilalanin natin kung sino ba si Pastor Quiboloy at kung bakit hinahabol siya ng ating gobyerno. Si Apollo Carreon Quiboloy, ipinanganak noong April 25, 1950, ay isang Pilipinong pastor at pinuno ng Kaharian ni Hesu Kristo, KOJC o KJC, isang simbahang restorationist na nakabase sa Pilipinas. Itinatag niya ang KOJC noong 1985, ipinahayag ang kanyang sarili bilang hirang na anak ng Diyos at ang may-ari ng universo. Kilala si Quiboloy sa pagtatatag ng broadcasting network na Sonshine Media Network International, SMNI, at nakakuha ng karagdagang pagkilala sa kanyang malapit na relasyon sa ika-16 na Pangulo ng Pilipinas, na si Rodrigo Roa Duterte. Si Quiboloy ay kasalukuyang nasa listahan ng pinaghahanap ng Federal Bureau of Investigation matapos siyang kasuhan ng Central District of California at ang kanyang mga kasabwat para sa iba't ibang krimen, kabilang ang sex at human trafficking, pandaraya, pera laundering, cash smuggling, at iba. Matapos tumanggi na makipagtulungan sa mga pagtatanong ng gobyerno ng Pilipinas sa mga sinasabing paglabag sa karapatang pantao, ang Senado ng Pilipinas ay naglabas ng warrant of arrest noong ika-19 ng Marso taong 2024, at ang Kagawaran ng Panloob at Lokal. Nag-alok ang gobyerno ng 10 milyong piso, US $70, na pabuya para sa impormasyong humantong sa pag-aresto kay Quiboloy noong ika-8 ng Hulyo taong 2024. Si Quiboloy ay inaresto ng mga autoridad noong September 8, 2024. Bago pa man matapos ang video ito, ako nga pala si MagpasiKATVlog. Mag-like and subscribe ka na para updated ka sa aking mga bagong video. Naging isang talinhaga at palaisipan ito kung bakit kusang sumuko ang butihing pastor na si Apollo Quiboloy. Narito ang pahayag ng PNP.
Sila sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Sumuko, oh, doon po mismo sumuko.
Yes po.
Apo.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Apo. Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodial Center, ano, magkakasama po sila sa isang kwarto, paano po mangyayari?
Wala pa po tayong detalye. Sabihin ko, unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada, at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Lumapag po sila ang C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at nakarating po sila dito sa Villamor na around 8:30 ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9:10 ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at natapos na rin po yung physical and medical examination. At nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum na within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So, ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP.
Huli na si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, na aresto siya sa loob ng KOJC compound kaninang pasado alas 6 ng gabi. Nasa kustodiya siya ngayon ng mga pulis. Dadalhin siya sa Maynila ngayong gabi. Ayon kay PNP Region 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, hindi sila nagduda na nandoon talaga sa KOJC compound si Quiboloy. Pinasalamatan ni Torre ang mga tumulong sa pagkakahuli kay Quiboloy. Si Quiboloy ay nahaharap sa kasong human trafficking at child abuse.
May nakita po ako, Mr. Yeah, si Risa Hontiveros nandiyan.
Sino, Pastor?
Si yung kaibigan natin.
Gusto ko imbitahan ko siya dito eh. May pag-uusapan kaming magandang batas.
Yan, yan, yan.
Na dapat kung may asawa ka, huwag ka na magkuha sa iba.
<laughs> Patay, pasabog!